Good morning, guys! Ito po kami, dumalaw po ang aking panganay na anak. At ang kasama ko po ang aking kapatid, iniwan lang ang ibang mga bata at hindi kasya sa aming service for today.
Siyempre, like,
So ngayon po ay bibisitahin namin ang kanyang bahay kasi simula po nang kinuha namin ito, hindi pa po niya ito nakikita.
ay na naman yung, ma, ma, man, ababala.
Ako lang po yung uh, tsaka kami ng kapatid kong madalas nakakakita. So for, for today po, bibisitahin niya po. Na-amaze po siya kasi morning po ngayon. Time check, anong oras?
Eight oh seven.
eight oh seven po. Tignan niyo naman po ang ganda ng paligid. Ayan po, ilalabas ko yung camera. Overlooking po siya sa, kita ba? Yung fog?
Hindi.
Hindi.
I-ano mo, pindutin mo.
Ayan o. Overlooking po, overlooking po siya sa, overlooking po siya sa, uh, Makiling, Mount Makiling.
Masyado maliwanag. Para mag-focus.
So, ayan guys. Eto, dito po kami sa bukana ng gate. Ayan po. Yan. So, ngayon po, ito yung, kukuha na po namin yung buong journey namin ng pag, pag, uh, check niya ng bahay. Dito ka, bebe ko, dito. Uh, sige po. Kailangan kuha-kuha mo yung buong ano, anak ha.
Mm.
Okay. Ayan po. Hindi gilid lang, Clarice, gusto ko gitna, ha?
Mm.
Si kasi pa po yun sa pagitan niyo ni Mama Shea niyo. Wala ko na yun.
Hindi kasya, malaki balakang.
Iusog mo doon yung pet mo. <laughs> Ayan guys, so kuhanan mo yung buong paligid. Anak, tignan mo yung video mo kung nakukuha.
No po.
Huwag yung parang kang si, ano mo. Sa video ka tumingin. Ayan, oh. Ang bahay mo ngayon sa main road. Ito yung pinaka main road.
May mga nakalipat na.
Oo, sa phase one and two, halos din dami na niya. Ay, dito pa yung main road. Dito pa tayo.
Tingin tayo, tingin, tingin lang tayo.
Ay, ito yung ito po ito yung main road ng papasok.
Na pwede na.
Ayan. Doon tayo.
Ay, sa akin yung car na yun.
Ito. Yun, may mga nakatira yung ito po na mo. Yun doon po, may mga nakatira na sa kabilang phase na yun.
Hindi yung kita.
Ito ba yun, anak?
Diyan tayo dati pupunta.
Ito pong phase na po ito. Kitahon mo kasi si Kasi sa pagkita mo. Ayan po, yung phase one and two, may marami na po diyang nakatira. So, ito po, ito yung phase three. Dito po yung amin. Ito may nakatira na nga. Oh, pwede na. Mm. Oh, ito phase three na to eh. Kuya, good morning po. Phase three na itong sa inyo? Phase three na po ito?
Phase two lang po. Eh, yun po yung phase three. Yung yata yung ginagawa tsaka dito yung hindi pa gawa.
Ah, opo. Ah, ito phase two pa to. Sako pa ng phase two. Ay, <laughs> nalilito kasi ako sa... Ah, phase one dito. Ano po? Ay, okay po. Thank you po. Salamat. Ayan na. O, ganun, pina-terrace na nila ate. Kuha na mo yung ganun. Marami kang pwedeng style na pwede mong itutour ko po. Kung yung sino pong gustong kumuha, pwede po ninyo akong i-reach out para po makapag-avail po kayo kung may gusto pa po kayo dito. Ito po ang pinakamalapit po na isa sa mga bahayan within po.
Ano yung aso?
Ito po ang isang mga bahayan within the city po or uh, napaka-nearby po sa city.
Si aso.
Accessible po sa lahat.
Ito po, accessible po ito sa lahat. So, yung may gusto pong mag-avail po ng bahay dito sa Cabuyao City po, Laguna, ayan po, napakadami pa pong mga bakante pong mga bahayan. So, reach out nyo lang po ako. Napakamura po ng monthly dito. Nasa eight thousand lang po ang monthly. Up and down na po siya. Ayan po yung kanyang magiging style. So, ito po. Yan po. Yan yung magiging ano. Yan po yung magiging outcome po nung, ng itong mga ginagawang bahay. Ito na po yan. Ah. Ayan po. Ang ganda ng ano. So, yung amin ay ito sa atin eh.
Block ano yun, ma?
Ito pa yata yun eh. Hindi pa gawa.
Nahanap ko yung ano.
Opo, hindi pa gawa yung amin pero patapos na po kami ng aming equity. O, kasi Block thirty-one na to eh. Block two, ah. Anak, dito tayo. Yun yun, main road yun eh.
Hindi, ano address mo?
Block twenty-four lot one.
twenty-four lot one.
Phase three, Block twenty-four lot one. Ayan po, yung ginagawa pa lang. Magaganda naman ang bakal nila kaya oh, nakakatama. Ano naman ang bakal. Ganda po ng, ganda po ng lugar kasi napaka-overlooking po niya sa Mount Makiling. Tingnan niyo po. Magkaka, ito po yung, ito po yata yung amin. Ito, ito. Magkakape-kape lang po sa umaga. Ayan po. Tapos, naka-overlooking ka na po sa Mount Makiling. Ayan, natuwa siya kasi first time niya pong binisita yung mga bahayan dito. So, ikutin natin.
Picturean ko kayo kasi. Ay, Kel, dito kayo.
Ikutin natin hanggang doon.
Dali, picturean ko kayo.
Yan. Ikutin po natin hanggang doon.
Picturean kayong dalawa ni mama mo, dali.
Ayan po yung aking uh, uh, mga kasama, ang anak ko at ang aking kapatid. Ayan po, ayan. Pagkaganda guys, oh. Oh, tingnan nyo naman po yan. Diba? Napaka-overlooking. So, yung may gusto pong mag-avail pa ng bahay dito, marami pa pong bakante. Sabihan nyo lang po ako, reach out nyo lang po ako, mag-message lang po kayo dito at sasamahan ko po kayong mag-trippings or mag-tour po dito sa mga bahayan po. Napaka-nearby po sa Mount Makiling. Accessible po ito sa school, sa highway, sa hospital, market. Ayan po. Mm. One way ride lang po going to Mamatid, tricycle lang po. Nasa bayan na po kayo. At uh, lapit po kayo sa daanan ng bus or sa kaya ng bus. Ayan po, guys. Mm. Thank you so much po. Ayan po. Hindi namin mabisita eksakto yung ano kasi tinatayo pa lang yung aming pinaka-unit. Ito po ay phase three na po itong pinasok namin. Ipaparto ko po kung makakapunta po kami sa phase one, phase two. Nadaanan po natin. Thank you so much po. Bye-bye guys. Thank you. Ayan po. Ayan po ang likod. Oh. Hati po yan. Hatiin pa yan. Ayan po yung mismong eksaktong unit. Thank you po. Bye-bye guys. Please subscribe, like, and share po. Comment. Thank you.